Oh, ganun po ano. Namodus po kaming dalawa. Namodus po kami sa hingi-hingi donasyon gang. Ito po yung mga bagong modus na gumagawa po sila ng paraan para makahingi po ng pera sa amin.
Kwento po, no?
Ano po, bali, halatang fake po yung ginagawa nila kasi po,
Sabi po nila, ano po, no? Sabi po nila, pang donasyon po, no?
magbigay daw po kami ng donasyon pero sila pa po namimili. Kailan po na si hindi naman. <laughs> Bali, layo muna tayo dito. So, kung gusto niyo pong maka ano, sa mga nabiktima na po ng hingi-hingi modus gang, kausapin niyo lang po kami.
Modus Gang.
Marami na po kayo alam na pwedeng gawin para mapigilan
Maiwasan po ang Modus Gang. Subscribe!
po mga ganitong ano, para mapigilan po mga ganitong, para mapigilan na rin po mga ganitong modus, para wala na rin po mabiktima.
Active Mix Stick.
Kasi po ito po ang isa sa mga ano,
Isa po sa masasaklap na Modus Gang.
o isa po sa mga masasaklap. Kaya po kung gusto niyo po makikita ng maraming video, kaya makikita, subscribe lang po sa Mark X Kenshin. Makikita nyo po yun.
Hindi nyo naman ipopost namin.
See you next time, my brothers and sisters.